Ngayon sa Korea, kaabot na kami. Ang ganda.
Na lugar ng botanical,
Hindi ah, mystery.
mystery botanical. Nasabi ko na yung botanical, palitan ko ng mystery world. Wait.
Punong-puno po ng kanansensan at kagubatan tong mga nonsense na halaman with extra taes and other.
And the nonsense. Soccer.
Medyo lumalayo na po kami.
Mapapansin niyo po, merong dalawang baba na kami. Po, putol.
Gumpisa ang quest natin.
So, nakikita niyo po, form of art.
Ayan, a form of art daw yan. Ito, ito, ito. Ayan. Going down.
Panoorin niyo kung paano ko tapakan to.
Ayun o, may tinatapakan si Gerald.
Yung kabayo tumatakbo.
Ngayon ako nakakita ng
May kabayo doon na nonsense.
kabayo, ito ay mukha bang road?
<laughs> Ito ang minarchan ng mga nonsense na ating mga ninuno.
<laughs> Mukha lang bet.
Este, mga walang kwentang ninuno.
Tulad ni Nunu Dudung Excalibur.
<laughs>
Gerald, doon siya nakatira. Doon sa baba. No, puno.
Yan ang punong nakarakista form.
Meron po siyang kuko na naka...
Nakikita niyo ba ang punong to? Walang dahon.
<laughs>
Ang lugar.
Tuloy ang mystery world pa rin.
Makikita niyo ba ang patag na lugar na to?
As you can see, ito po ay
Yan ang libingan ni Mr.
Divination Project.
Dufarge. Hindi, Mr.
Divination Project.
Dufarge. Yan ang libingan ni Mr. Dufarge. Yan ang banda doon. Mukhang tirahan ng dinosaur.
Waterfalls. At dun banda may waterfalls. Tignan nyo po, mga ihi po yan na naiipon, naiimbak.
Golf course na ba to?
Oo naman.
Ang world record. Ito po ang tinatawag nilang pagtawid sa kabilang buhay. Dadaan lang naman ako dito. Kaya, saka ako tatalon dito.
Sige nga.
Nakakalula, mga kaibigan. Dito na lang.
Sige.
Mukha akong tanga dito. Tama na.
Outer space.
Outer space.
Yo, det. Kamera mo naman yung
Pagsisihan nyo, di pa kayo sumama. Haha.
punta.
Puno ng buhay.
Dito, kung saan aakyat ako dito. Mukha akong palaka. Dito na ako. Bye-bye. World record.
<laughs> Saglit, ako'y nalulula. Galing ng pagtanong ko.
Puno ng buhay.
Ikaw naman, Rafael, umakyat ka. Sa lugar de la Libre, kung saan ang makikita nyo ay isang
Liblib na lugar.
umaagos
May burnal.
na basurahan. Itutok mo. Ganun mo. Makikita nyo naman yan. Basurahan po yan.
Basurahan. <laughs>
Basurahang basurahan. Bakit ako? Hindi ako shrine.
Pero wag mong i-stop ah. Kapag ano, may nakasulat na post, no?
Ang tagal. <laughs>
Pause mo na, pause mo na.